Binato mo ako ng tubig!
Paano binato? Wala naman akong...
Anong wala? Ano ito? Oh, ano iyan?
Pasok, pasok, pasok! Ay, naku. Bilisan mo! Bambagal kasi ay. Tik naman. Bilisan mo, bambagal mo naman. Pre, bilis-bilisan mo na pagpasok. Natatalo tayo. Ba naman yan ang bagal? Ano ka ba?
Binato mo ako ng tubig!
Paano binato? Wala naman akong...
Anong wala? Ano ito? Oh, ano iyan?
Ay, sino ba naglagay na yan?
Sasabihin mong hindi tubig?
Basa na pati cellphone ko.
Binato mo ako, hindi kita pinakikialaman, hindi na nga kita pinakikilos at wawalis ako.
Ay, kita mo ako nagsiselfone din dito. Paano kita mababato kayo?
Ako, hindi ka, huwag mo na ano-anuhin ha. Hindi nga pwedeng maligo yung iba. Babasa-basahin mo ng tubig.
Wala mo naman kinalaman din sa mga...
Eh, ikukait mo pa. Mayroon kang kandong na tubig. Oh, saan mo ito kinuha? Oh.
Ay, awan nga, ay, ako naman nagsiselfone lang dito ay.
Ako, huwag mo akong sigaw-sigawan, huwag mo akong sigaw-sigawan. Alam mo, hindi ako pwedeng maligo, babasa-basahin mo ako ng tubig. Teka.
Kinalaman ko din. Ikaw yata, boy, ay.
Eh, wala po akong ginagawa. Nandito po ako nag-aapoy.
Ay.
Anong ay? Baka ikaw ang black eye ko. Huwag mo akong maay-ay at baka mata mo'y mangitim na naman sa akin.
Ay, hindi ko naman talaga, yan ang naglagay niyan. Hindi ko naman alam yan.
Puro kayo kalokohan, hindi nga pwede maligo yung iba.
Eh, hindi ko po alam yan. Nandito po ako, nag-aapoy lamang po.
Eh, ako, antingan, huwag mo akong ano-anuhin, nakakagigil ka. Hindi ka na nga pinakikilos. Hindi ka na natapos.
Uy, wala.
Puro kayo kaanuhan. Alam ko lang kung ano yung mga nasa inutak ninyo. Baka kayo.